Hindi po sa bahagi lamang po ng Zambales naglalayag ang mga barko ng China. Ayon po sa Philippine Coast Guard, namataan nila ang dalawang barko ng China Coast Guard, partikular ang vessels three three zero one at three one zero four sa layong thirty-four nautical miles o halos sixty-three kilometers mula sa baybayin dyan sa Bolinao sa Pangasinan. Sinabi ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, iniutos po ni P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na magpadala ho ng Islander aircraft dyan po sa lugar. Agad ding nag-radio challenge ang P C G kahapon pero hindi naman umano sumagot ang China Coast Guard. Ipinadala na rin po ang B R P Cabra at B R P Bagacay sa Bolinao dyan sa Pangasinan. Samantala, patuloy namang namamalagi sa ating exclusive economic zone ang Vessel five nine zero one o ang tinaguriang monster ship ng C C G.